Ito na yung young bird natin mga idol oh. Ayan oh. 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 Yan oh. Nagkikipag-agawan na siya. Tapos yun yung isa oh. Yun yung isa. Ang ganda rin. Oh. Kakampay-kampay siya mga idol. Oh. Oh, kain kayo, kain. Ang ganda niya. Oh, oh, nakikipag-agawan na siya. Nag-agawan na. Oh, bigyan natin doon banda. Oh, yan na. Oh, yan oh. Kakampay-kampay pa siya. Oo. Oh. Oh, oh, hindi pa niya makuha ang patuka. Oh, yun, mabilis na. Yun, nakakatuka na siya ng maigi. Pero yung kapatid niya, yun oh, easy easy lang. Yun oh, mailap yun eh. Yun, easy easy lang. Oh, ito, ito. <laughs> Ito, ito, ito isa. Natatuwa ako dito. Parang, parang kwan siya. Parang maaagawan siya lagi. Oo, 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 oo. <laughs> Oo, oo. Parang inaagawan siya palagi mga idol. Bigyan pa natin. Oo, oo. Doon natin bigyan. Hmm. Yung iba dito pa easy-easy lang eh. Nakakain na yan kanina eh, pa easy-easy lang. Ngayon lang kasi bumaba ito si Young Bird oh. Tutuwa lang ako kasi nakabuka yung pakpak niya. Oh, oh. Hindi niya malaman kung ano yung uunahin niya eh. Oh, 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 oh. Sabi niya, ito pala pagkain. Yan pala pagkain, sabi niya. Oh. Ayan oh, oh, oh. Ito pala yung binibigay sa akin ng nanay at tatay ko. Ala, sige, ito pala yun, sabi niya. <laughs> Natutuwa ako mga idol, natutuwa ako dyan sa isa na yan. Oh, hindi niya na malaman kung saan siya pupunta. Ang laki niya mga idol. Ang laki niya, ang kapatid niya, inaaway na niya, inaagawan na niya sa pagkain. Oh, yan na. Yan na, yan na. Hindi na niya malaman kung anong gagawin niya mga idol. Mm-hmm. Oh, yan oh. Oh. Kakampay-kampay siya oh. Oh. Di ba? Hindi lang natin malagyan ng singsing. Mga ilang araw yan mga idol. Takaw na takaw na yan sa pagkain. Uh, huhuli natin yan. Pero clip ring na may ilalagay natin dyan. Hindi na natin malagyan ng kuwan yan kasi hindi na masuotan. Hmm, di ba? Nakakatuwa. Oh. Dito natin nga ikuan sa malapit. Dito natin bigyan sa malapit. Kung mahuli natin. Come, come, come. Come, come. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayun oh. Doon siya sa dulo eh. Paubusin muna natin doon sa dulo. Hmm. Oh. Namimilit. Namimili siya eh. Hmm. Nakikipagkuhan siya doon sa isa eh. Ni-scream ang tawag din. Hinaharangan niya eh. Oh, wag ka dyan pumasok sa butas.
Come, come, come. Ah, mailap, ayaw. Ayaw pa mga idol. Natuwa ako sa kanya ba. Yung kapatid niya, oh, yun, oh, paisi-isi lang, oh. Oh, di ba? Paisi-isi lang siya. Ah, di ba? Yun, oh. Hmm. At least nakakain na siya ng maigi mga kalapatid. Nakakasabay na siya dito sa karamihan natin. Oh. Wala pa dyan yung may singsing mga kalapatid, yung anak ni ano, anak ni Iran at yung apo, apo ni Dagol. Hindi pa yun pumupunta dito, hindi pa kaya lumipad. Di ba? Padami ng padami yung kalapati natin talaga mga kalapatid, oh. Yan, may nagtanong pala sa atin kung mga pang-racing daw ito. Yan, oh. Mga pang-racing to, mga nagtukod lang to dito. May mga anak na yan dito. Basta may mga singsing na may mga pangalan. Ito, Iran, Kuwait. Mga tumukod lang yan dito. Pero yung mga walang singsing, at tapos yung may singsing naman na mga nilagyan lang natin, na walang mga pangalan, mga paanak na lang yan dito mga kalapatid. Ah, katuwa yun, oh. Bigyan natin ng madami dun. Oh, yun, oh, yun, oh. Oh. Sige, kain. Kain. Sige, kain habang may pagkain. Pag naubos yan, kanin na lang uli ang kainin nyo. <laughs> Kanin kayo ng tinapay. Hmm, sige. Sawaan ko ngayon ngayon kasi natuwa ako sa inyo dahil sinama nyo yung anak nyo dito. Oh, takaw na nyo kumain mga idol. Oh, yun, oh, yung pabuka-buka ng pakpak na yan, oh. Takaw ng kumain, oh. Tutuwa ako mga idol. Oh. Tutuwa talaga ako mga idol dahil nandyan yung anak nila dalawa, maganda. Oh, maganda yung kanilang pagpalaki sa anak nila. Kaya may bonus kayo ngayon sa akin. Oh, sige, kain, sige, kain. Oh, <laughs> di ba? Oh, pero yung isa doon mga idol, oh, nagsusulo. Tahimik lang siya doon. <laughs> Pati sa ibon meron din talagang kwan eh. Meron din talagang ayaw niya sumabay sa mga karamihan. Oh, di ba? Oh, yan oh. Yan oh, yan oh, yan oh. Yan, tuwa-tuwa talaga ako. Oh, oh. Tuwang-tuwa talaga ako. Hmm, di ba mga idol? Ayun lang. Ang dami nang napakain natin. Maubos ng pakain natin. Thank you for watching, guys. Please follow, like, share, and subscribe to my YouTube channel, mga idol. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayong lahat.